Unahin po natin sa ating pag-update ngayong araw na ito, August 1st po, buena mano ng Agosto, ang isang maganda, masipag na sakadora. Ito, hindi ko po siya laging nauuna sa aking BG. Lagi po siya nasa gitna. Ngayon po, iuuna ko po siya. Walang iba po kundi si Doktora Cheryl. Ayan po. Good morning, Doktora. Yan. Yan o. Araw na araw pa lang ni Madam Cheryl. Napakaganda. Napakagandang babae po. Yan. Madam Cheryl, ngayon lang kita inuna talaga. Kasi medyo maganda yung dating ng aura mo eh. Kagaganda ng sibuyas natin puti oh. Magkano yung ganito? Ano to yung good size to, no? Ay, small. 540. Eh, yung medium nito?
560.
560. Eh, yun ang ay, kagaganda naman. 560. Eh, yung malalaki natin? Oh, 580. Ito yung big, 580. 560 yung medium. Itong sibuyas natin pula na medium. 600 hanggang 620. Eh, yung malaki po. Wala pong pagtaas sa ating video, no? Ay, video sa ating presyo na. Nalilito tuloy ako pag tinatapat yung camera eh. Ayan. Sa super white po natin na bawang, 700. Sabi ko doon kanina sa bumili, mura. Oh, kako, mura talaga yan pag kay Doktora Cheryl. Saka kasimputi ni Madam Cheryl yung ating super white. Eh, yung kanso po natin,
560 po, tsaka
560. Kung napapansin o napupuna niyo po, wala po yung mga sibuyas sa likod. Kalalabas lang po, nahuli ako ng dating, hindi ko nakuhanan eh. Yung munggo po natin, Madam Cheryl, meron ba? Labo.
680 po.
618 labo. Ayan po ang ating pinakamaganda, pinakamasipag. Nasa Kadora na ngayon ko lang po inuna sa ating video. Walang iba po kundi si Doktora Cheryl Munoz. Yan, kompleto. Miss Bongabong noong 1995. Salamat po, Doktora. Dito naman po tayo kay Matet. Kasalukuyang binababa yung kanyang mga gulay. Bonitong ampalaya, kalabasang Sophia, muradong talong. Tingnan natin kung mucho yung talong na yon. May Taiwan, may siling panigang. Alamin po natin yung kanyang mga asking price. Yan. Matet, habang wala nga bumibili, tanungin kita. Anong talong yun? Ang dami oh.
Ano po, Propelica po.
Magkano yung asking price ng propelica natin?
60.
Nabubulol ako. Eh, yung Taiwan natin ngayon, umangat na ba?
Opo, ang ina-asking po, 100.
Ayan, medyo umangat na. Swerte na. Salamat.
20, 15.
Oh, salamat naman at yung mga farmers kasi natin. Ayan, may dumadating na magandang bonito. Magkano yung bonito?
30 po.
30. Itong tayo, panigang natin.
80 po.
80, yan, maganda din presyo. Yung murado natin talong.
60 po.
60, yon. Tapos itong ating Sophia.
Sophia po, 20.
20. Yan. Anong sitaw, Matet, yun?
Negro po.
Negro, magkano ngayon si Negro?
60 po, maiksi.
60, maiksi. Yan, 60 lang yung maiksi. Salamat, Matet. Wala pa si, ano, si Lenlen.
On the way pa lang.
On the way pa lang yung idol natin. Dito naman po kay Ate Helen, marami po akong nakitang sigarilyas. Ayan, oh. Alamin po natin ngayon kung magkano yung presyo ng sigarilyas. Yan, ito po ang aking masipag, magandang kaibigan si Ate Helen. Ate Helen, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
80 as.
Oh, medyo bumaba po ngayon yung asking lang po yun ah. Turing lang po, hindi pa po yun ang final prices. Isa po sa masipag natin sa Kadora dito. Tignan niyo po yung kanyang mga sigarilyas. Oh. Napakaganda. Oh, ganda. Salamat. Ito po yung mga kalamansi natin. 1.5. Ano ang gaganda. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is August 1st. Yan, unang araw po ng Agosto. Mag-update po ulit tayo ng mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga gulay. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po ah, asking price o turing lang ang ating itatanong. Hindi pa po yan ang final prices. Bababa po yan pag tumawad ang mga ngalakal o mamimili ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke, Please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo dito sa mga presyo araw-araw. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like kung gusto nyo at i-share ang ating pong video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya pindutin na po natin ang subscribe button at i-share na natin ang ating video. Time check po natin, alas 9:05. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon pong August 1st, araw ng Huwebes, napakarami pong papaya ang dumadating dito sa ating baksakan. Katulad po niya, no? Napakadami po. Alamin natin yung asking price ng papaya. Boss, saan galing papaya natin? Ang dami.
Abo.
Kabo, oh. Dito lang sa, napakadaming papaya ngayon. Magkano yung papaya natin asking price?
Natuloy po.
So, tingnan nyo, sa sobrang dami yan, 10, mura.
10.
Oo, dyan. Kasi yung asking price, 10. Tapos pag tumatawad, siyempre mamimili. Nakuha pa nila ng 10. Ang dami. Oh. Ay, yung alagbati natin.
Kwenta.
Ay, yabang. Ayan ang gusto ko. Medyo pumalo. Umangat yung alagbati ni sir. 50. Matagal po kasi napipirmi sa ayaw umangat-angat yun eh. Ngayon lang umangat yung alugbati natin. 50, 500 per bundle. Ang papaya, natutuloy daw ng 8. Ibig sabihin nun, 80 per bundle. Sophia mo, magkano, Nori?
Sophia.
20. Bumaba din ano?
Eh, meron pa raw po doon 12.
Oh, yun. Yan. Depende rin kasi sa ganda.
Binayaran na namin sa 18.
18. Depende rin kasi sa ganda. Kung magandang maganda talaga eh.
Hindi po, marami po kasi.
Oh, ayan, marami din. Ang marami ngayon, papaya, Sophia, baksak yung... Oh, 12 na lang yung ano, nabibili. Tingnan nyo.
Tawad.
Tinatawaran ng 12 kasi nga pag marami po talaga, medyo bumabaksak yung presyo.
Lahat na yan, nakikita yun.
Ayan o, nakikita naman eh. Salamat. Kaya malungkot yung kaibigan ko. <laughs> Napakalungkot.
Hindi tuloy ako makatawad.
Oh, hindi makatawad na.
Bayad na ng 18, 12 tawad.
Buti pa si Boss Demi, masipag to eh. Ayan. Katulad nito, natsyempohan ko po yung kaibigan natin na madalas magpunta ng Boracay. Ito eh, ang ano ito eh, yung vision nito eh, yung pumunta po sa may mga lugar na may dagat, Boracay, El Nido, sa Baler, sa Olongapo. Nag-ano po raw siya, nagsa-surfing pala. Ayan, oh. Kaya yung katawan eh, parang Bong Revilla yung katawan eh. Oh.
Ayan. Di ka ba naniniwala, Ate Ani, na magaling mag-surfing yung aking kaibigan?
Lalo sa tuyo.
O yun, lalo sa tuyo. Sa tuyo. Walang alon, ano?
Paputukan ako Tita Ani.
Oh. <laughs> Boss, magkano ngayon yung ating sayote?
Sayote po, 300.
300 isang bundle. Itong ating pechay na 350 sa ating patatas, 650, yan.
350. 650.
Basta, madalas ka na namang, ano, nawawala lagi. Ay, yung labanos natin.
Labanos po, wala po akong maganda yun. Presyong pamigay kung sino may gusto.
Ayun. Dito natin tatanong kay Boss J labanos, oh.
Yan po sa akin, ano,
Sa kaibigan mo. Ay, yung carrots natin ngayon, magkano?
100.
100 per kilo. Boss J, magkano yung labanos natin?
150 po.
150 yung pechay Bagyo.
300.
Yeah. Boss J, pag nagbabakasyon si Boss Pet, hindi ka sumasama. Bawal. Ay, huwag mo sabihin may dalang, ano yan, nako. Alam ko single lang din yan. Talagang good boy yan eh. Yung parang ano niya yan, tawag dito. Yung parang, ay bawal lumayo.
Bawal akong lumayo eh.
Eh, ito si boss, hindi ano. Kasi talagang hilig ng katawan niya ganun eh. Parang ano eh, yung...
Naghahanap po ako ng mga utangan kaya madalas ako wala.
Okay, magsarado na po tayo. Naghanap na ng mautangan. Sige po. Salamat boss ah. Boss, ayun po, ang katulad niya po si Derek Ramsey. Kaya lang po medyo may buhok to si Derek Ramsey kasi kalbo eh. Ito po si Derek Ramsey na may buhok. Yan.
Kaya sa mga pagtulog, hindi na mapatulog.
<laughs>
Mag-surf.
Kuya, mataas pa rin, kaya lang.
Ere yung mga kaibigan natin. Ito si Boss Marco.
Oy, pamay naman dyan.
Ayan, oh, papahinda. Boss, nakita ko kasi maganda yung mga luyang malalaki. Magkano ngayon pinaka-good, yung pinaka-asking price?
1.3 po yung malaki. Yung mas maliit, 1,000 lang. Pero ang puhunan, 1.1.
Oh. 1-1, yan.
Oo, benta kay 1,000.
Nag-uubos kami ng puhunan.
Asking price.
Nag-uubos kami ng pera ngayon.
Ayan. Ayan pala.
Oo.
Ito.
Nag-uubos kami puhunan.
Tignan niyo naman yung mga nakalawit dito. Oh. Ayan, oh.
Mga turista.
Ayan, oh. Ayan. <laughs> Tapos, yung mga, ito, giginhawa ang buhay niyo dito sa dalawang to.
Basta dito kayo nadikit, giginhawa buhay niyo.
Basta yung respeto po at saka pakikisama pagmawala at saka yung dignidad.
Ayan. Ayun, ganun sana.
Yeah.
Oh, kaganda na. Kaganda ng binitawan, ano?
Oo.
Oh, okay.
Ay.
Good, good. Ere si Kapitan Ato. Ay, si Kagawad Ato. Namamali lagi ako. Kapitan tuloy. Konse, magkano ngayon yung talbos natin ng saluyot?
Saluyot po. 18.
Ay, medyo umangat naman. Oh. Ay, yung talbos ng kamote natin.
10.
10. Ay, yung sa sitaw.
8.
8. Ayan po ang ating magiting na konsehal ng Barangay Caudillo. Soon to be Kapitan. Ayan. Dito po may nakita, kahapon wala akong makitang dahon ng sili. Ayan o. Dito po, nakahilera yung dahon ng sili.
Good morning, madam. Madam, magkano yung dahon ng sili natin ngayon? Isang ganon.
Hindi namin alam.
Asking price. Eh, kanino ba yan?
Eh, may-ari niyan, yung magandang babae dyan.
Ah? Oh, 120.
Pwede.
Medyo okay na. Bakit nandito ka, idol? Ito yung idol ko, yo.
Eh, namimili tayo, siyempre.
Namimili ka ba?
Oo, namimili.
Ayan.
Saka naghahanap ng mga gagamitin natin sa
Anong sinabi mo? Nagano? Ayan. So,
Chicks po yan sa Idol Ramil.
alam ko wala nang hilig yan. Eh. Si Ate Grace, lang ano eh.
Sumurrender na.
Ah. Ayan, magagalit. Isusumbong ko siya kay Ate Grace eh.
Hindi na tumitigas yan.
Ayan.
Tumitigas na lang dila. Mukha na lang ang nagagalit.
<laughs> Mukha na hindi nagagalit. Baka sa iba pa mapunta yung usapan, katingnan natin.
Mukha na lang nagagalit.
Yan. Ang hanapin nyo, kamatis, problema bang kamatis? Dito kay Madam Ella, hindi problema ang kamatis. May hinog na hinog na kamatis. Medyo ito yung pinakamagandang kamatis. Galing ng Vizcaya siguro. Madam Ella, galing Vizcaya? Anong ano to? Anong variety? Oh, garnet ha. Sa nagtatanong na ito, ito naman garnet. Magkano yung ganito natin per kilo dito? 85. Yan. Ang laki ng binaba na ng kamatis. Bumaba na. 85. Madam Ella, sa hinog natin. Sa hinog. Oh, ang bumaba na pala, no? Eh, sa puso mo mapagmahal.
180.
180. Eh, sa puso mo naman.
Mamaya na nga yan.
Sa puso mo naman, wala. Wala, asawa lang. Ito kasi si Madam, ano, ito ang pinakamabait na sakadora dito. One and only, siyempre si Sir. Yan. Pero ito, masipag po ito. Ah. Saka yung lifestyle nito. Masasabi mong smooth. Yan. Yan. Ah. <laughs> Salamat, Madam Ella, ang aking kaibigan na socialite ba yung tatawag doon? Hindi. Ah. Simple lang. <laughs> Yan. Siya nang sabi. Simple lang. <laughs> Yan. Yan. Dito may nakita akong naka-plastic na money. Oh. Magkano ito money natin ngayon? 80 ang kilo. Bali, 800 per bundle. Ano? Sa inyo po ba yan? Sa inyo po? Saan po galing po yan? Oh, Gabaldon. Sa... Wala po tayo makikitang mais, money dito sa baksakan, kundi dito lang po yan, no? Medyo maganda-ganda rin ang kanyang ano. Napakamura pa, 80 po. Maraming salamat, madam. At siyempre, andito tayo kay Ate Baby ko. Ang aking my favorite sa Kadora, my ate. Ate Baby, ano yung at ayun, ano yung mga sitaw natin ngayon? Bulacan White? Magkano yung Bulacan White?
1.5. Mahaba, magaganda, napakagandang ano, sita. 1.5. Asking lang po yun ah. Etong green natin, ano ba yan, Mega?
Eh, ang hinihingi 130, eh, wala pang pumapansin.
130. Ano ba yan? Mega, Negro?
Original Negro Star.
O, original Negro Star, 130. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin, asking lang ha, hindi pa po final prices.
Asking.
Ibig sabihin, bababa pa po yan sa asking price. Siyempre, nasa palengke tayo, pwedeng tawaran. Eh, yung talong natin, anong talong yun?
80 na tuloy.
Oh, natuloy na. Yan, sinabi niya na natuloy. Mahal talaga ang talong ngayon. Anong talong to, ate baby?
Bumaba nga, 950 nung isang pitas yan.
Oh. Hindi, mahal nga dati bumaba. Mucho yan, bumaba. Natuloy na po ah. 80. Ayan.
Kaya pala yan.
Yan, yung ampalaya, 80. Mistisa. Yan, dito sa kabila, may nakita naman akong upo. Tanong natin. Marinela, ano itong upo na to? Balag.
Upong balag.
Magkano yung balag?
120 ang hinihingi, wala pang tawad.
Oh, 120. Touring lang po yung asking lang yun. Pag tumawad kayo, nako, kung magaling kayong tumawad, mababawasan nyo na malaki-laki ito. Dito po yan kay Marinela, ayan ah. Lagi ko pong pinapaalala yung tinatanong natin na presyo. Inuulit ko lang po yung sinasabi ng sakadora at asking price lang po. Ibig sabihin ng asking price, pwedeng bumaba. Ayan. Eh, ate baby, itong pipinong bakla mo. Itong pipinong bakla.
Eto, balag to.
To 30. Ayan, may pipinuhan siya. Tapos dito meron tayong pechay. Aaga yata ng pechay ito. Sweet sa'yo ito? Sa'yo. Oh.
25 po, ayan pa. Wala pang tumatawad.
25 daw, wala pang tumatawad. Ang pechay ni Madam Sweet. Yan. Yan po. Time check po natin, 10:06. Sa kasalukuyan nagdadatingan ang maraming gulay dito sa ating baksakan. Ito, sabi ko nga po, umuulan ng papaya dito ngayon. Dito may nakita akong ano, patolang kinis. Ano natin? Arlene, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Asking. 30. Ayun labong natin. 15. Ayan o. Oh. Ito po, patolang kinis, 30. Labong, 15, 150. Medyo bumaba na po talaga yung labong. Yan si Arlena po, katabi po ni Nanay Mena yan. Bukas interview natin si Nanay Mena.
Doon, may nakita akong ito. Itong ampalayang bonito. Ayan, oh.
Isang bundle na ano.
Tanungin natin. Arol, magkano yung ampalayang bonito natin?
Boss, magkano ang mo?
30. Oh, 30, yan. Kaya halo niya. Ito, may ibababa pa lang pechay. Marami din pechay ngayon, kaya siguro mura yung pechay natin. Yan, nako, nagdadatingan na po yung mga sariwang gulay. Kahit na nakakailang araw o isang linggo na yata sa Bagyo, marami pa rin gulay ang dumadating. Wala pa ako nakikita ang kalamansi dito. Yan, wala pa yung kalamansi. Dito kay Boss Eric, napakadaming okra. Alamin natin presyo ng okra. Kaganda ng okra. Oh. Kaganda. Tanong natin magkano yung okra. 50. 50 daw. O, 500. Linawin natin, linawin natin. Boss Eric, magkano yung okra natin ngayon?
60 po hinihingi ko eh.
Ah, 60. 60 po ang hinihingi niya. Tanda niya po, asking price ang ating tinatanong. Ito, ewan ko kung anong variety itong talong na ito. Mahaba eh. Alamin natin kung anong variety. Ayun, kaya na to kay Dory. Dory, anong variety ng talong? Anong variety ng talong mo?
Propelica.
Propelica pala.
Hoy, tisi lang!
Magkano yung asking price?
Ha?
Magkano asking price?
Ba't ganon?
Magkano yung asking price nun?
Propelica?
600, yan.
Kaya nga sabi, ubas daw pa.
Ito, meron din siyang ampalaya. Alamin natin ampalaya. Ayun, ampalaya. Mistisa ba yung ampalaya natin? 70, yun. Mistisa, 70.
Ano ba yun?
Okay, ang daming santol, oh. Santol, ang dami. Magkano amin yung santol natin ngayon? Asking price. Eh, kay Rosel ba yan?
Yung kumari siya.
Idol Rosel, magkano yung santol natin? 150 ang asking. Tandaan nyo, asking price lang tinanong natin ha. Subjected to change pag tumawad yung, siyempre tatawad talaga yung mga mamimili. Kaya yung 150 na yan, karaniwan nagiging ano yan eh, 130, 120, 110, gano'n. Dahil nasa palengke tayo. Ang dami oh. Panuka.
Ay, patolang palitpit. Yung patolang palitpit natin, ano, magkano ngayon? Asking price. O, 25 po yung asking price. Pag tinawaran mo yan, minsan umabot ng 15, ganyan, 20. Ako na po nagsasabi sa inyo dahil talaga yung mga mamimili natin ngayon medyo magagaling. Kaya kailangan obligadong tumawad. Eh dito, meron nagpapatid sa akin ng domino eh. Ayan, ang dami oh. Kagaganda po ng domino nila dito. Alamin natin magkano ngayon yung presyo ng domino. Madam, magkano yung domino natin ngayon? O, 75 po. 75 ang per kilo dahil binabanded nila yan sa 10 kilo. Kaya 750 po ang domino na talong. Yan. Dito lang po tayo may nakikita magagandang ano eh, talong na domino. Sa iba wala naman eh. Gaganda ng domino, 75, 750 per bundle. Dito kay Ate Bunso, tanungin natin yung pechay pati mustasa niya. Ano?
Magkano ba sa pechay? Pechay po. Inay, magkano pechay?
40.
40.
40, yan, 40. Yung mustasa, Ate Bunso.
Asking ko 40 pero wala.
40, wala pa, yan. Asking lang po yun ah. 40. 40 rin. Ay, yung okra mo, ganda ng okra mo.
Okra ko ayan tumaas.
Magkano?
Kami ng kwan, 60.
80, yan. Umangat ang ating okra. Yung talong yata medyo bumaba ba?
Talong bumaba, ayan, 70 asking, wala pang dumadampot.
Oh. Asking price ng talong 70. Ano to, mucho? Oh, yan.
Muchong maliliit.
Muchong maliliit, 70 po. Bumaba yung talong. Yan. Kaya Ate Bunso po yun, ha. Tapos, wala pa yata yung kalamansi natin.
Aga pa.
Maaga pa. Magkano ba asking ng kalamansi ngayon?
1.5.
Oh, 1.5. Wala pa rin pagbabago. Maganda pa rin yung kalamansi natin, 1.5.
Hindi ata kami nakikita sa may vlog.
Ayan. Ayan oh. Nakikita niyo yung magagandang lalaki. Mga alas siguro, alas 12 darating.
Alas 11 po.
Alas 11, alas 12 kalamansi. Magkano uli?
1.5.
1.5. Bumaba nga yung kalamansi. Dati nasa 2 plus. Ngayon ano na, 1.5 lang. Ayan yung ganyang kalamansi oh. 1.5 po yung good natin kalamansi. Ayan. Wala akong makitang siling sultan eh. Ito, may siling sultan. Ay, kaganda, kalalaki ng siling sultan, oh. Ganda ng sultan na sili, oh. Ganda, oh. Ganda. Alamin natin magkano asking price.
20 na lang to.
Ayun, nagbaba. Sila lang po yung may siling sultan ngayon sa baksakan. Wala nang iba. Madam, magkano yung sultan natin ngayon?
Sultan, 150.
150. Yan. Ayan. Sila lang po ang may sultan dito. Ah. Wala na. Wala nang iba. Sila lang may sultan ngayon. Kalabasa na lang. Ito, kay ano, kay boss. Ano? Kay Bing. Alamin natin ngayon yung mga kalabasa magkano. Ang dami, oh, punong-puno. Oh. Madam Bing, good morning. Magkano na yung kalabasa natin? Ang dami ah.
33 po.
Ay, ba't tayo nang tumaas? Ano?
Eh, baka po tumaas na.
Oh, ay ba tatawid dagat?
Opo.
Ayan oh, ang dami punong-puno oh. Ang dami pong kalabasa. 33 pa rin po ang per kilo nito. Ayan. Kaya pag binabundle po kasi nila detalye, katulad nito, 17 kilo times 33. Ito 16 times 33. Ayan po. Tawid dagat po yan ha. Suprema. Pero yun last, yung kamote. Muntik ko pang malimutan yung kamote. Yung mga kamatis natin dito, ang ano na yan, variety niya, garnet. Ito kay ano, kay Madam Mylene. Maymay. Madam,
Kulang pa ng ano yan, boy. Balikan mo na lang. Mamaya-maya nandyan na.
alamin natin to.
Saan nakaparada?
Hinahakot na yung mga kamote niya. Ang dami. May anong kamote yan?
Hindi po.
Magkano yung ganyan? Asking.
Yung malaki po, hindi na po talaga asking. Talagang benta na.
Ano po, 55, 55 na po talaga. Ay, yung ganito natin, Taiwan Sea ba yan?
Ay, 70 po.
Taiwan Sea ba yan? 70. 70, nagmahal po talaga yung kamote. Eh, yung sampalok mo?
Sampalok 1-1.
1-1, yan na. Tumaas po ang ating kamote ngayon. Tumaas ang kamote, ano? Yan. Salamat. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kapwa ko Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño. Tatak Cabanatueño tayo. Ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating baksakan. Dito lang po yan sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, ngayong araw po ng Huwebes.
Tandaan niyo po, ang tinanong natin ay ang kanilang mga asking price lamang po. Hindi pa po yan ang final prices. Sana wag magkamali yung mga nanonood ng video sa atin. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po, subaybayan niyo po. Punta niyo po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo araw-araw sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pag mamamalengke po tayo, umulan man o uminit, magdala po tayo ng payong pananggalang natin sa ulan. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Maraming salamat po. Bye-bye. See you again tomorrow. God bless us all.